Ang mga pawikan at mga pagong ay isa pong Yamashita Treasure sign, markers, na nagpapatunay na mayroong mga gold bars, ginto ng Yamashita Treasure na naitago sa lugar. Itong nadiskubre ni Ka-Treasure Hunter na nasa bidyong kanyang ipinadala ay isa po sa Yamashita Treasure Site na posibleng may itinagong mga ginto sa lugar. Kaya tutok po kayo, panoorin po ninyo ang bidyong ito sapagkat atin pong aalamin kung ano po ang kahulugan nitong parang pawikan, pagong na nakita niya, nadiskubre niya mismong sa sapa.
Ito na ang mga plastar ng mga bato dito. Yan. Natin. Mga bagong discovery ito. Hanap ako ng pakol. Ito. Basta maraming bato, ito yun ang pinagtataka ko. Mayroon akong nakita dito. Mayroon akong nakita dito, parang diamond ito. Ito. Ito, ito. Ito.
Magandang araw po sa kanilang lahat. Maayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayan ug Kamindanawan. Naimbag na aldaw kadakayo amin mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Mayad na adlaw gid sa inyo tanan dira sa Bacolod kag Iloilo sa akon mga kauturan na mga Ilonggo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah, tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic natin pong pag-uusapan ngayon tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. At ang ating topic nga na napili na pag-uusapan ay tungkol po dito sa video na ipinadala sa atin tungkol sa mga sign markers na parang pawikan, parang pagong. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Nasaan ang Yamashita Treasure kapag nakakita tayo ng mga ganitong klase na parang pawikan, pagong, no? Natuklasan ng ating ka-treasure hunter at dito sa video niya ay atin pong aalamin, ating babasahin, ating i-analyze kung nasaan ang posibleng target ng Yamashita Treasure kapag nakakita tayo ng mga ganitong sign. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, mga subscribers, bashers, haters. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta, panonood po sa aking mga videos. At sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload.
So tayo po ay continue, dire-diretso po tayo sa atin pong pagbabahagi ng kaunting kaalaman tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting na naman. At bago tayo tumungo sa ating pong pinaka-topic ay nais po nating ipaabot sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, mga tagapanood, na ito pong ating pagbabahagi, ito pong ating pag-analyze ay sarili po nating research, no? At sa lahat po ng tumanggi, hindi maniwala, ay malaya po kayong tumanggi. At sa mga naniniwala ay wala namang mawawala. So tayo po ay continue nga dito po sa Yamashita Treasure Hunting Ideas, no? Pagbabahagi po ng mga kaalaman tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. At ito ngang napili nating video ay tungkol po dito sa natuklasan ni Ka-Treasure Hunter na isang lugar, no? Isang sapa na mayroong mga imahin, no, na ginawa ng mga Japanese Imperial Army bilang palatandaan ng Yamashita Treasure. At kabilang nga ito sa Yamashita Treasure Sign Code na nakalagay po sa mga libro ng mga Hapon, ito pong mga pawikan, mga pagong, no? Ano nga bang ibig sabihin nito kapag nakakita tayo ng mga ganito? Ito pong mga Yamashita Treasure marker sign na mga pawikan, mga pagong, ito po ay naglalarawan ng Yamashita Treasure Gold Bars o ginto, kayamanan ng Yamashita Treasure na itinago sa lugar. At kapag tayo po ay nakakita ng mga ganitong klaseng pagong o pawikan, no? Katulad nitong malaking pawikan na natuklasan ni Ka-Treasure Hunter, ay nangangahulugang mayroong sikretong kayamanan, gold bar sa area. Lalong-lalo na na ang batong kanyang nakita na parang pawikan ay kulay ginto, orange, yellow orange, na kasing kulay ng gold, no? Yellow gold. Na ang ibig sabihin, ito po ay may itinagong mga gold, ginto sa lugar. At ang pagong ay isa pong Yamashita Treasure marker, no, nagsasabing Yamashita Treasure in Creek, no, kung saan matatagpuan ang mga lugar po ng creek, sapa, yung dinadaluyan ng tubig, may tubig. Yan po ay ang sinasabi ng pagong na doon hahanapin ang Yamashita Treasure. Kapag nakakita po tayo ng pawikan, ibig sabihin mismong sa tubig or mismong sa gilid ng may tubig na mahilig pagtambayan ng mga pagong o pawikan, ay nariyan po ang itinagong gold bars, ginto ng Yamashita's Treasure. Sa makatuwid, Creek treasure, no? River treasures, water treasures, no? At ang pagong na ito ay may sinasabi na dalawang recovery operations. Una, uunahin natin ang tinatawag na mismong sa dinadaluyan ng tubig. Kapag ang mata ng pagong ay nakatingin sa tubig at ang ulo ay nakatingala, no, nakatutok sa gilid o kung saan man siya nakaharap, saan siya nakatingin, nangangahulugang nandoon po ang sikreto. No? Kung saan yung tinitingnan niya, kung saan nakatutok yung ulo niya, ay doon sa unahan ay may sikretong itinatagong kayamanan. May mga chambers, may mga layers ng matitigas na parang semento sa ilalim, pinatigas po ng mga Japanese Imperial Army bilang cover, takip, doon po sa kanilang ibinaong kayamanan sa lugar. Sa recovery operation po ng Creek Treasure, Water Treasure na itinutukoy ng pagong ay dalawa po ang pwede nating puntahan. Ito po ay ang gitna ng sapa, gitna ng creek mismo, at yung gilid ng creek, no? Yung gilid ng creek or gitna ng creek, gilid ng sapa or gitna ng sapa, no? May mga nakalagay na markers duplicate na makikita natin kapag ka doon nakatutok, nakatingin ang ulo ng pawikan or pagong, no? Pag walang paa, wala siyang buntot, ulo lang, nakatitig doon sa gilid, nakatitig doon sa gitna. Ibig sabihin, nandoon ang sikretong kayamanan, Yamashita Treasure. May mga bato silang pinatigas sa gitna mismo ng creek na dinadaluyan ng tubig, na pag tiningnan natin parang ordinaryo, parang natural lang. Yun po ang ginamit nilang parang simento. Sa ilalim nito ay may sikretong parang space, no? Or naroon ang kanila pong itinatagong kayamanan. Ayon po sa isang recovery operation sa Yamashita Treasure Code, mismong sa dinadaluyan ng tubig, kung siya ay nakatingin doon, or sa gilid ng creek, ilang metro lamang ang layo, ay may sikreto silang itinatago doon na mga kayamanan. Napakalinaw po na ito pong mga pawikan, mga pagong na palatandaan po ng kayamanan ng Yamashita Treasure ay legit 100%, no? Nakalagay po talaga ito sa kodigo ng mga Japanese Imperial Army, sa mga libro ng mga Hapon nung sila po ay nagtago ng kayamanan.
Kaya halina't atin pong alamin, no, kung ano ang kahulugan nitong kanya pong nadiskubring pawikan, saan nakalagay ang Yamashita Treasure sa kanya pong natuklasan na Yamashita Treasure Site. So ito po yung pinadala sa atin na video na natuklasan niya mismo sa gitna, no, ng sapa, no? Makikita natin ito po ay itsura ng isang legit na batong pawikan na ginawa po ng mga Japanese Imperial Army. Makikita natin yung itsura niya, may mata, may ulo, may parang pakpak na kung saan turtle po iyan na nasa tubig, yung tinatawag nilang pawikan, no? Sa inyo, sa tingin niyo mga ka-treasure hunter, sa tingin ko ay isang uri ng turtle na nasa tubig, no? Kasi iba-iba tayo ng tingin eh. Yan po ang aking tingin diyan po sa bato na yan na inukit o ginawa ng mga Japanese Imperial Army bilang palatandaan ng kayamanan. At yung sa gilid, makikita niyo parang box, no? Na kurting parang box, parang gold bars, no, na malaki. Yan po ay nagsasabing maaring maitinago dyan na parang kahon na bato, no? Box na bato na pinatigas ng Hapon diyan mismo sa sapa na yan. At yung mata nga niya ay yung guide, yung pinaka-guide kung nasaan yung items o Yamashita Treasure deposit. Yan ay triangular, no, na mata. At yan ay nakatingin nga dyan mismo sa tubig, no, sa dinadaluyan ng tubig sa itaas, no. Maaring nandyan lang yan mismong sa tinitingnan niya pataas. At may mga sign dyan na posibleng magkukumpirma dyan po sa kanyang tinitingnan. May mga kasama pang mga markers dyan mismo sa gitna ng sapa na yan na nagsasabing narito mayroon ditong itinatago. Yung parang box na yan, no, yan tinitingnan niya. Kung nakikita nyo, dyan siya nakatitig. Dyan. Maraming bato dyan na posibleng binuo ng mga Hapon na nandyan, no. Yan, makikita natin may confirmation, no. Treasure under po ang ibig sabihin niyan. Treasure under. Ibig sabihin nandyan mismo sa tubig, no, sa dinadaluyan ng tubig ang Yamashita Treasure. Ayon dyan sa kumpirmasyon, no, maaaring may pinatigas dyan na konkreto na parang box na bato na malaki. At ito ay sign po ng jewelry, no? Jewelries, mga diamonds, gold bars na nagkahalo-halo, no, na posibleng inilagay sa box na bato, no, na ganyan ang kulay, yellowish siguro. Ganyan ang itsura ng mga bato na binuo ng mga Hapon, parang box diyan po sa ilalim na pinatigas ng mga Japanese Imperial Army. So diyan siya nakatitig, diyan siya nakatingin mismo sa tubig na yan.
ay mayroong sikreto dyan ayon po dun sa mga sign markers, no? Kasi creek treasures eh, creek o water treasure. Nandyan mismo kasi ang pawikan na yan ay yung ulo niya ang pinaka-guide, yung mata niya ang pinaka-guide. At kung mayroon pang mata sa kabila yan, posibleng dalawa. Pero kung isa lang ang mata niyan, ay posibleng isa lang yung tumitingin dito sa itaas, ay nandyan po ang Yamashita Treasure. At posibleng yung ulo niya nakatitig pa, no, nakaturo pa, posibleng may tunnel doon sa gilid ng sapa, no? Yung tinitingnan ng ulo niyan, yung tulis niyan, ay pwede ring magiging arrow. Pero ang tulis niya ay papunta sa ilalim eh. No? Makikita natin may curve. So ibig sabihin diyan na mismo yan sa sapa na yan. At kahit bumaha pa yan ng bumaha ng napakalaki, kung malaki yung ginawa nila na sementong kwadrado na pinatigas, ay hindi kayang buwalin yon sa ilalim. So posibleng may sekreto dyan na pinatigas nila dyan mismo sa gitna ng sapa na yan, ay nariyan po ang Yamashita Treasure. Ayon dyan sa markers, no? Yung tulis kasi niya pababa, no? Mapapansin ninyo, patusok. Ibig sabihin dyan mismo sa dinadaluyan na yan, posibleng may yung lugar na yan ay may parang simento na yan, ay kwan yan, pinatigas ng Hapon, no? Posibleng na-divert nila yan, bago nila ginawa yan ay inalis muna nila ang tubig, pina-agos nila sa ibang lugar. Then nung natapos na silang gumawa dyan, ay ibinalik nila ulit ang tubig dyan mismo sa area na yan. Kaya naging Yamashita Treasure Site yung may tubig. Kasi dati siguro ay hindi dyan dumadaan ang tubig. Pagkatapos nilang gumawa ng sekreto dyan ay dyan na nila pinadaan ang tubig. So mahirap yung maalis sa tubig kasi matigas na bato o matigas na konkreto ang ginawa ng mga Hapon dyan mismo sa dinadaluyan ng tubig. Yun po ang ating analyzation sa lahat po ng mga may alam din dyan, no? O analyze din kayo kung saan ang prospect nyo para po makatulong sa atin pong ka-treasure hunter kung nasaan ang sikretong itinatagong kayamanan nito pong video na ito. So napakaganda, napaka-legit po ang Yamashita Treasure sign na ito. Malimit, kalimitan na hindi lamang nag-iisa, no? Kapag kapagong ang mga markers. Mayroon kasama itong heart shapes, no? Na ibig sabihin dalawa ang Yamashita Treasure na divide, no? At marami sa paligid ng mga sign markers ng mga kasamahan pa ng pagong. Pero yun po yung tinuturo ng pagong, no? Tinitingnan ng pagong. Yun po ang pinaka target, no? Doon sa gitna. Posibleng may sikreto doon.
So yan lang po ang ating analyze. Sana po ay nag-enjoy na naman kayo. Mayroon tayong natutunan dito po sa video na naipadala sa atin ng ating ka-treasure hunter. So hanggang sa susunod, ito po ang inyong ka-treasure hunter nagsasabing kapag tayo po ay naghanap, tiyak na tayo ay makakahanap. Thank you very much. Salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.
Yan ang mga plastar ng mga bato dito, oh. Yan. Tingnan natin. Mga bagong discovery ito. Hanap ako ng pako eh. Ito. Basta maraming bato, ito yun ang pinagtataka ko. Mayroon akong nakita dito. Mayroon akong nakita dito, parang diamond ito eh. Ito. Ito, ito. Ito. Diamond talaga. Ito, at saka dito, pero dito ang araw niya, yun, sa malaking bato. Doon sa madilim. May bato doon, at saka may kahoy. Ayan. Doon siya nakaturo lahat. Ito. Ganun pa rin yung isa. Anong mata nito? Anong uri ng hayop to? Parang nagtutulog lang. Ahas. Grabeng marker, oh. So, marker ito. Ang laki, ah. Maluwag pa nga. Ito may kanal. Saka yung butas-butas. Hindi talaga sila nakapokus. Tingnan natin dito. Ito naman yan. Ayun yung kanina, oh, yung laki.
Maraming mga sign. Malayo siguro ito. Ito, tabi-tabi po. Ayan. Klarong-klaro. X talaga to, oh. Man-made na, oh. Ano yan? Ito. Dito nakaturo yung oil. Ano ba ito? Ayan. May butas sa lalim. Lalim talaga. May butas eh. Ano ba ito? Parang slice, slash, slice. Kinuhaan, eh. Nagatumpok lang mga bato. Ito lang, boss, oh. Ayan. Ano bang klaseng sign nito? Ano ba ito talaga? Wah, ulo ng isda. Ulo ito. Ito, punta riyan yan. Punta doon. Hindi siya nakaturo yung ulo ng tilapia, oh. Tingnan naman natin dito kung mayroong sign naman dito. Wala tayong makita dito, eh. Ito. Hindi nakalinya pang mga bato. Ito. May bakal, oh. Ito rin pinagtataka, oh. Ah, mayroon din tinatago niya dito. Ano? Ayan. Ayan. Ano ba to? Ito nakahidikit.
Nabiak na eh. Klarong-klaro siya, oh. May lumot kasi. May lumot ito. Kunin natin ito. Kasi porma na bato na ito. Yung gilid, binabawasan. Binulog ko. May tinatago naman dito. Ang lapad naman, oh. May dalawang bagis. So, ito. Ganun pa rin dito, oh. Maliban sa bagis. Anong meaning nito? Taas na, oh, guhit. May straight pa nga eh. Ano ba to? May butas pa.